Usap-usapan ngayon na pahabain ang operating hours ng mga tren kabilang ng MRT-3. Pero ayon mismo sa pamunuan ng linya, malabo pa itong mangyari dahil kakain ito sa oras ng maintenance ng mga tren. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa kabila ng patuloy na panawagan ng mga commuter na palawigin ang operating hours ng MRT-3, nilinaw ng pamunuan nito na malabo pa itong maisakatuparan ngayon. Posible raw kasing maapektuhan nito ang maintenance ng mga tren na isinasagawa tuwing gabi. Sa MRT-3 Depot sa North Avenue, ipinakita ng Department of Transportation kung paano isinasagawa ang maintenance activities ng mga tren. Sa kabuuan, nasa 21 ang tumatakbong train sets ng MRT-3 na binubuo ng 72 bagon. Lahat yan dumadaan sa iba't ibang maintenance na inaabot ng hindi bababa sa 4 na oras. Kabilang dyan ang inspeksyon sa loob at labas ng mga tren, paglilinis, troubleshooting, decoupling at final preparation. Dito sa MRT-3 Depot sa North Avenue, dinadala yung mga tren para isagawa ang mga procedures buong gabi bago sila ibiyahe kinabukasan. Ayon sa Department of Transportation at sa MRT Management, may karagdagan pang light or heavy procedures depende sa sira ng tren. Sa kasalukuyan, 4:13 ng umaga ang unang biyahe ng MRT mula North Avenue. Last trip naman mula Taft Station ay 10:11 ng gabi. Kung babaguhin daw ito, mababangga raw nito ang oras ng maintenance maging ang kalidad ng pagpapatakbo ng mga tren.
Pag ma-delay po ng konti yung isa, apektado po yung iba. So kailangan po natin na as per time schedule, masunod natin. Para sa susunod na araw, yung ating operation hindi rin maantala. Ini-ensure natin from the tracks, through the signaling and then the power, na lahat po yan chinecheck natin para reliable ang ating train operations at saka yung safety.
Dagdag pa ni MRT-3 Director Oscar Bongon, napakahalaga ng maintenance ng mga tren dahil iilan lang ang train systems ng bansa.
When it comes to other countries, depende sa structure. Kasi po sa kanila, maraming linya eh. Eh tayo po, iisa lang po ang linya natin. So we really have to maintain it.
Sinisiguro naman ng MRT-3 na patuloy nilang inaayos ang kalidad ng kanilang serbisyo para sa mga pasahero. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.